Bakit po yung kalamanda rin po ang magandang pangdugtong doon po sa kalamansi? Hindi mismo yung kalamansi yung pwedeng idugtong doon sa kalamansi din?
Kasi yung kalamandarin,
Mm.
pagtubo niyan, may tubo na matigas sa pagka kalamansi.
Mm. Ah.
At ang kalamandarin, ang dapat match ng kalamansi na siyang ibabading.
Mm. Mm.
At kapag naibading mo yan, matigas ang puno, matigas ang sanga, at magandang magbunga.
Hmm. Hmm.
At ang kalamansi na buto, kapag lumaki at binadingan, malambot ang sanga, lalabas ang ugat, at nagkakaroon ng luha bawat puno ng sanga.
Mm. Ah, yun yung dagta, yung nagkakaroon siya ng dagta.
Dagta. Oo.
Ah. Yes, yan po yung lechiya.
Ah, ito, litsiyas yan.
Oo.
Magawa ka nga ng
Parang yung ano to, pag pwede kahit isang klase, makikita na naman sa dahon, yung
Oo. Paano po tatang ang pag-aalaga niyan?
tape, ha?
Paano yung pag-aalaga nito?
oo, tapos may pangalan.
Parang kalamansi rin ba pag-aalaga niyan?
Ang pag-aalaga niyan.
Mm.
Ano mang uri ng halaman, nasa pag-aalaga ng may kanya.
Mm.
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 Parang ganito. Di ba kapag ang lalaki at ang babae bagong kasal, laging
Mm.
Mm.
malinis.
Oo.
Ah, mm.
At kapag ang anak ay 6 na, pabaya na yan.
Mm.
Mm.
Ibig sabihin, malaki na.
<laughs> Oo.
Mm.
Malago na yung damo sa
Oo.
Ah, malago na, mm.
puno. Napapabayaan na.
At sa katulad ng lansones, kapag ang lansones hindi siya bumunga sa 6 na taon o 5 taon,
Hmm. Mm.
kapag buwan ng November, maghukay ka ng 3.
Tatlo.
Ano ba? Ari ang kwan?
Oo.
Mm.
Puno. O kaya mo yan. O kada 4.
Oo.
Lagyan mo ng tig-tig isang kaya.
Abono?
Abono.
Oo.
20, 2100.
Ah. Yung 4.
Dito yung lupa niyan.
Hmm.
Lagyan mo. Pagdating ng kwan, di ba siya bubunga?
Ah, magbubunga at magbubunga siya?
Oo. Kung hindi man lahat, hindi maaaring hindi magbubunga siya.
Ah. Hmm.
Ang panahon namin doon, advokasya sa Akwan is organic.
Organic, oo.
Meron kaming vermicast.
Mm.
Yung galing sa Bulati.
Hmm, tae ng bulate.
Ay, oo.
Oo, yun.
Oo.
Pero mas Itong 2100, mas effective ito dahil ito ang nakikita natin mas bumubunga.
Mas mabilis. Mas hiyang.
Oo.
Ah.
Ngayon, mas maganda for experience, subukan mo yung pagsabayin mo.
Subo. Oh, yeah.
Oo, pagsabayin pwede.
Halimbawa, 10, 10.
Yeah, oo.
Mm.
Matitingnan natin doon sa ating pag-aalaga kung alin ang epektibo sa nilalagay natin.
Mm.
Ganon.
Ito ba pag halimbawa yung may bagyo na kuwan, pwedeng tukudan ng yung ganito? Tutukuran ng parang
Hindi siya mahina sa bagyo. O malakas naman niya sa bagyo yan?
tripod na ano.
Ah, makunat din parang kalamansi ano?
Ah, okay.
Nabalik yan.
Ah, matibay ang pagkakahoy ng kuwan, leche.
Oo, matibay ang kuwan niya.
Oh, itong longgan, kuha din tayo 10.
Yan, Dudong, Dudong. Yan, sama mo kasi Dudong.
Oo.
Pakuhanin mo ng lunggan, Joel.
Mm.
Pakuhanin mo ng lunggan, pakita din eh.
Kung idadagdag to,
Oo.
Mhm.
bali 41 pa.
Pieces.
Ha?
Mhm.
41,000.
Wala na, wala na. Tingnan niyo kung may bulaklak pa.
Mm.
Ay, tumawag sa akin nagkahapon ng umagang umaga, tiga Roxas.
Tik Oh, Roxas City, Isabela.
Mindoro. Mindoro.
Ah, Mindoro, layo ano.
Oo.
Mm.
311,000 na.
Mm.
Madami-dami na.
Presidente ako ng agriculture. Ako pa rin ang presidente ng samahan ng magsasaka sa buong Sampaloc na ito.
Ah,
Ah,
At
barangay ito,
Barangay
nagpa-award ako ng
barangay sa mm.
Sampaloc ko ba ito?
14.7 hectare panahon ni Gloria Macapagal.
Ah.
Anong kuwan ito? Barangay Sampaloc.
Barangay Sampaloc.
Mm.
Sampaloc Beach, gayon. Barangay Sampaloc, Sampaloc Beach.
Mm. Kaya halos lahat ng mga prutas nandito.
Ah, beach resort. Kumbaga, gano'n.
Hindi, Barangay Sampaloc, Sampaloc Beach.
Ah, Sampaloc Beach.
Oo. Kinagawin dati yung resort noong 1965 BTTI.
Ah, beach ito yung...
Ah, beach ito dati.
Oo, BTTI Resort. Ay pumutok ang bulkan, nagkawatak-watak ang mga tauhan.
Ah. Ah, ayun. Hmm.
Gano'n. Nawala yung mga dating tao ng BTTI.
Mm.
Gayon.
Anong kapangalanan?
Mm.
Tunay yung pangalan, Kaente?
Vicente de Grano Ricalde.
Mm.
Vicente de Grano.
Ricalde.
Oo, Decalde.
Sa Facebook naman, kapag nakita mo ko doon, Tatay Enteng ito, suot ko. Kapag nakita mo ito, suot ko, black and white.
Ah. Ah, ayun yung paborito ninyo, black and white.
Oo.
Ah,
Ay.
Oo.
yan ang paborito niyong color, black and white.
Hindi, yung birthday ko yun eh.
Ah, birthday ninyo?
Oo, siyang sa credit history.
Ah.
May kuno kayo? May number? Cellphone number?
Mm.
Para baka may bago kayo.
At makita rin,
Ano.
bibigay ko sa iyo ang aking calling card.
Oo, okey, sige.
Sige, salamat ho.
Oh, at meron tayo pang kuwan natin.
Eh, ako naubusan ng calling card eh.
Oo, para kay kuya.
Di bale, ite-text ko kayo.
Mm. Para doon sa karagdagan ng mga fruit trees.
Oo.
Ayan.
Ah,
Ito kuya, ilang kuwan na ito bago magbunga?
Ito,
Ito. Ito yung longan, ano?
pag hindi daw nga bumulaklak eh.
longgan.
<laughs> Oo, di na makukuha siya.
Ibabalik eh. <laughs>
Konting abono lang, ilagay mo dyan. Konting, parang timpla ka lang ng Nescafe.
Konti lang.
Oo.
Mm.
Oo. Hindi matakaw usapan yan eh.
Ah, hindi matakaw sa abono ito.
Oo.
Halos mga puti lang din po yung abono nilalagay rito.
Oo.
Yun din,
Ah.
Ngayon summer po,
2100.
000.
sigurado yan.
Oo, yun din siya.
Tuwing summer po talagang siya yung nabubukan.
Ah, talagang nagbubunga talaga.
At saka po talaga siya
Oo.
Ah, kaya pala pag tag-araw, merong
ay natuloy.
Ano yan?
ganito, yung longgan.
Whole year nang bumubunga?
Opo, hindi siya.
Every year.
Kuha mo nga yung cellphone doon. Nasa loob ng kuwan.
Mm.
Hanapin ko lang din yung
Oo, kasi nakikita ko nga sa mga tindahan nito, yung longgan, pagka summer nga, marami nagtitinda ng ganito.
Wala dito may lunggan sa buong
Les,
Oo, konti lang.
nasakop ng Talisay.
kunin mo muna nga yung ano.
Kundi si Brother Enteng lang.
Konti nga lang yung ganito. Ah, kayo lang po halos merong ganitong kuan, ng mother plant.
Oo. At pagdating sa ganito, pang reseller, ako lang din meron yan.
Les,
Ito yung lechis, yung lechiyas.
Na Lichia. Ito naman Lichias, sa 4 na taon na bunga yan.
Oo. Ah, 4 years magbubunga na ito, ang lechiyas na ito, grafted.
Oo. Ngayon, depende na meron ding mga lugar na katulad ng Nobisia.
Mm. Oho.
Ang Nobisia talaga, ang mangga dyan, pag dito, 5 taon bago bumunga.
Oho.
Ay dyan, isang taon lang eh.
Opo, mainit kasi sa Nueva Ecija,
Diyan sa inyong lugar.
Ito po yung mismong namunga sa amin.
kaya kuwan na ron. Mm. Ah, ito, ayan pala, oh. Yung lechiyas niya. Eh, yun yung bunga nga niya.
Hindi po, yan po ang ano,
Ah, longgan.
Ah, ito yung longgan.
longan.
Ah, ito na yon.
Nagkukulay brown yan, di ba?
Oh, pag nahihinog.
Apo, yung nabibili tuwing December po na maliliit.
Ah, oo.
Nailabas ko na ang
Yun.
Ah, ito, ano, may bunga na nga siya, ayan.
kuwang yan, nakatrap na yan. Oo.
Ah, okay. Sige.
Itong ibinta niya sa...
Oo, ayos, ah.
Lumalaki ho yan na puno? Hindi naman.
Ah, hindi. Sa loob ng 5 taon niya, kapag nakapantay sa'yo, ay di maganda alaga mo.
Mm.
Ganon.
Mabagal siya
Ah, kuwan siya, yayabong.
Nayabong lang siya. Oo.
Ah, bumibilog. Bumibilog
Kinukuha ano yan?
Oo.
siya.
Ano to?
Pinoproning.
Pinoproning?
Ay, hindi.
Ah, kusa lang siyang kuwan, lalabong siya.
Kung si tumubo dito, hanggang din eh, aalisin mo yan.
Mm.
Ibig sabihin, ayun ang galing sa buto.
Ah, parang kalamansi din.
Oo.
Kasi yung tinatanggal yung original.
Pero ang tingin ko, wala yan.
Hindi naman siya tumutubo, ano?
Tinuturo ko lang, baka sakali, dahil mayroong magandang lupa na
Oo, eto. Mm.
Kasi kitang-kita naman po na graft.
pag-alis dito, pagdating sa inyo, mayroong tumutubo.
Oo, sa ilalim, ano? Mm, parang kalamansi siya, original.
Depende sa, lalo na Bicol, sagana yan sa,
Mm.
Kasi hindi ito original sa atin eh, di ba?
Ah, hindi. Pag buto kasi matagal lang tubo nito, parang 8 years din yata pag buto, ano?
Saan ba mabunga yan? Sa may malamig na lugar?
Yung kagustuhan lupa niya.
ang sabi sa UP, Tag-araw ang bunga niyan.
Ah, tag-araw.
Ah,
Tag-araw.
One time, namili ako sa kwan.
yung summer ang kuwan niya, pagbubunga.
Yung anniversary ng UP Los Baños. Si Doktor ano ba yun?
Mm.
Yung mga special na selected variety yung binili ko.
Ah, yung mga fruit trees.
Dalawang truck din.
Hmm. Eh, kamusta po?
So kasama
Nabuhay naman ba lahat?
ko nun si Jimmy Cordero, yung kwan din.
Oo, gano'n din.
Ako, tatlong beses kami binagyo, halos naubos.
Ah, yun lang.
Ilan ang kukunin niyo to?
Yun lang kalaban niya kalamidad.
10, 10.
Joel, ipili na niyo 10.
Kalamidad. Mm.
Nariyan ang solar.
Yung Lechiyas. Isang beses ba ito sa isang taon bago magbunga?
Oo.
Pati rin itong lechiyas.
Oo. Ang isang sanga nito, nabunga ito ng hanggang 40.
Ah, na piraso?
Oo.
Ito naman po yung pinakamaraming bunga na nai-release din ni tatay.
Ah, marami palang bunga din. Mm, yung longgan. Oo. Yun yung kuwan, yung drum.
Inay, kuha. Kuha mo nga yung cellphone doon.
Nakatanim sa drum. Yun yung malaki.
Oh, okay. Ngayon, kung
Pwede naman po na pag nilipat
Oo.
Meron ng isa din eh.
niyan,
Yan yung panlagay sa bahay, pwede po yan. Sa harapan ninyo, pwede yan.
ito ang problema ko ngayon. Kulang yung dala kong
Mm. Bakit po yung kalamanda rin po ang magandang pangdugtong doon po sa kalamansi? Hindi mismo yung kalamansi yung pwedeng idugtong doon sa kalamansi din.
Kasi yung kalamandarin,
Mm.
pagtubo niyan, may tubo na matigas sa pagka kalamansi.
Mm. Ah.
At ang kalamandarin, ang dapat match ng kalamansi na siyang ibabading.
Mm. Mm.
At kapag naibading mo yan, matigas ang puno, matigas ang sanga, at magandang magbunga.
Hmm. Hmm.
At ang kalamansi na buto, kapag lumaki at binadingan, malambot ang sanga, lalabas ang ugat, at nagkakaroon ng luha bawat puno ng sanga.
Mm. Ah, yun yung dagta, yung nagkakaroon siya ng dagta,
Dagta. Oo.
yung kapatid ko,
At siya,
oo.
si Joel, ano?
lumululoy pag yun
Apo.
Kasama sa kuwan.
ang sanga.
Eh, doon ko lang bibili ng
Hmm, kaya hindi siya tumatagal ang buhay pagka pala yung direct yung kalamansi sa
Hindi po yung sa kapatid.
Oo.
kalamansi.
Totoo yun.
Pwede naman po, sir.
Kanino?
Oo.
Kanino doon?
Teka lang po.
Eh, yung lifetime yung tinatagal naman po ng dugtong sa kalamandarin, gaano naman po katagal?
Kuya, sino ba ang kasama mo mamaya bayad na ng kapatid? Yung kulang.
Ang dugtong na kalamandarin, 2002, nagtanim ako dito.
Mm. Oho.
Ngayon ay 2005.
Yung full
Mhm.
Pwede mong gawing pang palda sa palakol, sa tigas.
payment kasi, kulang yung pera ko eh. Yung full payment, okay lang, nasa iyo ko.
Ah, dahil sa tanda na po niya mismo?
Tumitigas pa ng tumitigas.
Hindi ka ba sasama?
Oo.
At kapag lumaki at ikaw ay taga-bukid,
Sinong sasama na kapatid mo? Wala?
Mm.
mas maganda kung tumanda ang kalamansi, iyong lalagariin ang katawan mula
Ah, kapatid mo?
Hmm.
sa isang metro at kalahati at
Ah, dalawang kapatid. O pwedeng sa kanya ko na lang ibabayad yung kulang.
Mm.
magpapanibagong buto.
Oo, para hindi na bank to bank.
Tubo. Kung
Mhm.
Okay.
tawagin, nagpapabata ng dulo.
Sige. Parang
Ah.
At malalaki rin magbunga, depende sa patabang ilalagay mo.
150 ang i-advance ko.
Mm.
21-00.
Tsaka doon sa may variety mismo noong kalamansi.
Oo.
Mm. Eh, mas maganda yung palang kalamandarin, eh, saan pa po nanggagaling po yung mga buto ng kalamandarin po na yun?
At ang kalamanda rin, karaniwan, marami sa Quezon, marami sa Mindoro, maraming nagtanim dahil ang kalamanda rin, maraming bumunga at malakas mabili.
Ah, meron din pala dun. Mm. Mm.
Ang isang sako niyan, 1,200.
Mm. Yung isang sako nun?
Ang isang sako.
Hmm, mahal nga ano?
Pero kailangan lang daw buto, at ang buto, ang oo, pupunla, at yung kanyang gatas, ginagawang, yung ginagawa natin, yung iniinom natin, yung nabibiling, hindi, yung bang Diyos.
Pupunla ninyo? Mm. Mhm. Oh, tsaa parang gano'n? Juice. Ah.
Kaya ang kalamanda rin, maraming nagtatanim.
Hmm.
Kaya kung nagkamali ang isang nag-offer ng pagtatanim ng
150.
Mm.
kalamanda rin, huwag nang patayin. May produkto yan.
Mm.
May pabrika.
Mhm.
Ginagawang Diyos.
Parang dalanghita.
Oh.
Mas maasim ang kalamanda rin.
Ay, mas maasim yun yung kalamandarin. Parang kiat-kiat na maasim ang tawag sa amin nun.
Kaya ang binabagsakan niyan, ginagawang Diyos sa pabrika.
Ayun.
Parang pang vitamin C drinks, ano?
Orange juice. Oo. Gamot sa ubo.
Ibig sabihin inihahalo pala nila yun, yung gano'ng kaasim na kuwan.
Oo. At yun talaga ang kailangan.
Ah, dahil
Kasi yun ang vitamin C.
Ang kalamansi, hindi pa kasi umasim eh.
kasi sobrang asim. Kaya nga, pang
Mas maasim ang kalamandarin.
Ang kalamansi, pang ano lang talaga natin.
Mm.
Pangtimpla.
Panggamit lang talaga sa, diyan sa mga Jollibee,
Panluto.
Nayaya,
o McDo, yung
Ah, pansawsawan, yun lang karami
Mang Inasal.
Inasal, ganyan.
ah.
At sa mga iba't iba pang paggagamitan.
Mm.
Pero ang kalamanda rin, meron talagang paglalagyan.
Paggagamitan yun talaga mas mayaman sa vitamin C pala talaga.
Nakuha. Oo, nakuha mo ng buto, nakuha mo pa rin yung gatas.
Ayun, kaya pala kuwan siya.
Doble, kaya mas mura pa isang sako, 1,200.
Oo, 200.
Yan ang kailangan ng magtatanim.
Mm. Mm. Eh, kaya lang ilang beses naman magbunga yang kalamandarin?
Oh. Isang bisis din lang, isang taon.
Ah, parang sintones.
Pero grabe naman kung bumunga siya.
Mhm.
Puno kung puno ang sanga.
Oo, hitik, kumbaga hitik.
Oo.
Oo.
Eh, kumpara po sa pag-aalaga ng kalamansi tsaka kalamandarin, ano ba mas matrabahong alagaan?
Ang kalamanda rin, pwedeng kapag lumabas niya sa damo, pwedeng tabi ng puno lang ang linisan.
Mhm. Mm. Ah, hindi maselan.
Hindi masilan.
Hindi kagaya ng kalamansi, maselan ang
Maitanim ka agad? Hindi naman.
Oo.
kalamansi.
Kung tawagin, palaban.
Ilalatag nyo lang sa kwan, tapos kada makalwa, didiligan, kada
Oo.
Palaban.
umaga.
Mm.
Pwedeng kada umaga yung panam.
Ah, para pala siyang dalanghita yung
Sa malilim, ano?
Pwede naman na initan.
pag-aalaga. Sa dalanghita kasi Tubig lang halos yun tsaka abono lang halos na yun ano?
Ako pwede naman. Didiligan mo after 2 days.
O, ayun,
O araw-araw.
Hindi na ini-spray yan yung kalamandarin.
Oo.
palaban nga yan eh.
Ah, palaban sa mga insekto, matapang.
Matapang, palaban, kung tawagin, sa bukid.
Kaya lahat ng ibulaklak niya tumutuloy.
Oo. Hindi yan katulad ng kalamansi na alagaan.
Oh, 'pag di mo in-spray walang matitira.
Oo.
Ah, galing pala nung kuwan na yan ano. Matibay pala sa insekto.
Oo.
Mm. Oh, yan yun yung pagkakaiba nung kalamansing dinudugtong natin doon sa kalamandarin.
Oo. Yan ang original na match ng kalamansi, kalamandarin.
Oo, yung grafted original. Oo.
Kaya yung sabi ko sa'yo eh.
Mm, eh, expert talaga sa kuwan yan, eh,
<laughs>
Dalanghita, kalamandarin.
dalanghita.
Ganon din.
Mhm.
Pag,
Lahat ng citrus.
Mm.
no.
Oo.
Lahat ng citrus.
Sabi ko, pag ang similya natin hindi manggagaling kay Ka Enteng, ay wag na muna.
Mhm. Oo, kaya mas kuwan yun, eh, expert si Tatay Enteng, eh, sa kuwan na yan, eh.
<laughs> Eh, kay Ka Enteng sigurado eh. Garantisado ito eh.
Marami nang galing sa ibang bansa, kahit na piloto, na sinasadya ako.
Mm. Mm.
Kung hindi man bumibili, sila, pinag-aaralan nila, at bumabalik naman sila, at kapag nakabili ng lupa.
At least pinag-aaralan ninyo mabuti yung kuwan niya. Mm. Ah, tsaka sila ngayon magtatanim ngayon nun, mm.
Oo.
Eh, maganda ang kuwan niya. Kaya naman kasi sa inyo meron kayo iba-ibang mga klase ng mga puno, na sa inyo nanggagaling yung mismong mother plant.
Mm.
Na yung pinagdudugtungan ano.
Kita mo, hanggang dulo mo yan.
Oho.
Makita mo, mga Japanese orange, nagbubungahan.
Mm.
No.
Mm. Kaya makakasigurado ka yun yung variety nakadugtong dun
At siyempre,
Yeah, oo.
sa bibilhin mo.
are, isa pang sekreto, sir. Ang kalamansi, ganyan kataas.
Mm. Mm.
Huwag mong diligin yan at lantahin mo.
Lahat no.
Pag nalulugot na ang dahon, saka mo lagyan abono, diligin mo kinabukasan, parang sampagita ang bulaklak na yan.
Mm. Mm. Ah, mumuti sa bulaklak yun.
Namumuti sa
Mm.
Parang kukunin mo muna,
bulaklak.
Ay,
lalantayin mo muna.
Oo.
stressing ang kuwan niya, gano'n ang kalamansi.
Philosopher, ano, philosopher iya ang katwiran.
Mm.
So parang jejetahin mo sa tubig.
Opo, diet 'yan.
Pangpilosopo. Pangpilosopo. Bakit papatayin mo?
Gugutumin mo siya.
Gugutumin mo muna.
Oo.
Hindi mo didiligan.
Oho.
Yamong ang dahon niya ay malanta.
Mm.
Lalagyan mo abono. Pag nalagas yan, paglabas, bulaklak.
Puro bulaklak ang pakuwan nun.
No?
Ah, experience niyo 'yon, experience ko 'yun.
Kaya ang iba, natutuwa, nabibili dahil maraming bunga.
Mm. Oho.
Pero, hindi siya maglalaki.
Ah, hindi siya tatangkad.
Dahil hindi tatangkad.
Mm, oho.
Bonsai na. Pang subdivision.
Mm. Mm.
Oo, dahil marami siyang magiging bunga, eh, na oh.
Pang subdivision, dahil hindi lalaki, bunga lang ng bunga.
Oo, mm.
Oo.
Ganon.
Yun ang maganda po sa harapan ninyo,
Oh. <chuckles>
Hindi
maliit lang maraming bunga.
May mga tinanim na ako
pang bukid.
<laughs> Oo, yung tanim na.
nung una eh. Hindi ko mapabunga ng marami.
Kaysa dun sa mataas, wala ka namang mapitas.
<chuckles>
Oo, natatayo.
Kaya sabi ko, ito pala sikreto, di ko naman alam eh. Basta sabi, kalamansi, may bunga, okay, bili.
Opo. Eh, lalo na kung madalas niyong dinidilig.
Eh, nung makita ko yung vlog nyo na galing sa Calamanda rin eh, di, sabi ko, eksperto na to.
Oo. Kaya yun ang kuwan ng mga Batanggenyo kung bakit yun ang kanilang pinandudugtong.
<laughs> Saka yung mga binablog mo naman na kung paano mapapabulaklak, mapabunga.
Ah, kalamansi po, papaano magpabunga, bulaklak, pag-aalaga naman. Eh, pagdating sa punla, ay si Tatay Enteng yung expert nun.
Kasi sa Bicol, wala nang masyadong nagtatanim ng kalamansi. Ang supply ng kalamansi doon, galing pa ditong Batangas eh.
Mm. Ah, ito po yung kokonti lang po ang kuwan dun, may nagtanim na kokonti lang din.
Kaya sabi ko, kung magkakaig ito, ay baka next year magdadagdag uli ako ng ano to, kalamansi.
Mm, ng kalamansi, mm. Tsaka kuwan kasi pangmatagalang business po kasi ang kalamansi, hindi po pansandali lang.
Saka kung siya, continuous siya, hindi ka...
Continuous yan, pati pagbubunga continuous din. Ito mga fruit trees ninyo ay saktong-sakto ito para pagka papasyal po kami, magbubunga na uli. <chuckles> Maganda na.
Yung mapalagyan ko lang ng ano to, ng mga...
Kaya yung mga
Pwede niyo po pala sir bakuran ng kuwan yan, yung parang kawayan, para kung may dumating man na kambing, hindi niya makakain.
Oo.
pagdating
Para safe.
Meron nga yung mga baka doon, nakuha na.
naman
Oo, pati baka.
Yung galambaka.
Magkuwan lang kayo ng parang kawayan lang na pinakakawan siya.
yung aking seedless avocado, ganitong kalago palaan. Marami lang siyang sanga.
Mm.
Doon.
Alin pa sa
Mm.
Na landslide. Pero hindi siya tinamaan.
Ay, yung Chico balikan.
Ah.
Puno ng bulaklak, ganito kalaki lang. Pero marami, marami sanga. Seedless avocado ko.
Mm, oo,
Ang aking kardinal, 2 taon kalahati.
Palagyan ko naman ng mga label yung plastic-plastic.
Oo, nagkuwan na siya kaagad ano, bunga na,
Bunga.
Apa, hindi, i-ano ko
Oo.
oo, hmm.
din po ito.
Para hindi
Ayusin ko po.
Pero,
Yung cardinal, yung malalaki yata yun, eh, ano?
ang unang bunga niya, 9 na guhit.
Ang dami ano?
Kardinal. Unang bunga, 9 na guhit.
Mm. Ay, eh
halos isang kilo ah.
Oo.
ah, malaki yun, eh, samantalang maliit lang yung puno niya.
<clears throat>
Oo, ayun ang kagandahan 'no, masipag magbunga.
Ang seedless naman, gayang kahaba ang bunga. Pero, ganito lang.
Ay, nakakita na ako na yung ang liliit lang.
Oo. Oo, maliliit, parang style
Oo. Parang pipino.
Oh, yan, parang pipino.
pipino? Ah,
Oo.
Oo. Yung pahaba.
yun. Mm, kaya naman wala ng buto.
Oo, oo.
Mm.
Tama, tama. Nakakita na nga ako niyan.
Pupuwede niyo ng pangusin yun <laughs> parang kuwan siya tubo ano, eh. Oo, maganda kuwan niya. Ayun po si Tatay Enteng, siya po yung expert pagdating po sa punla, yung mga itinatanim nating kalamansi. Kaya kung bakit sa kalamanda rin po itinudugtong ang kalamansi, yun ang sikreto.
Pagdating naman sa mga hybrid na niyog, diyan marami sa inyo.
Yung matigas ang puno. Mm.
Mga takunan, kaya yan.
Ay, ay, ay.
Mm.
Ano to, Quezon at Bicol, mayroon.
Oo.
Kaya po sa mga katribo natin na gusto ninyong makaka-avail po ng mga fruit trees po ng ating mga
Problema ko sa amin, mayroong kukulisap.
Kukulisa.
Ang dami kong tinanim na puno ng yun.
tanimin, ay dito lang naman po si Tatay Enteng sa Barangay Sampaloc, Talisay, Batangas.
Dami na namatay. Gawa ng kukulisap.
Ang aking nga Quezon.
Pinaranan ko to.
Yan. Hybrid.